Magandang gabi sa inyong lahat mga kaermetanyo. Naririto na naman ang ating pagbabalik upang umpisan ang part 113. Shoutout sa lahat ng mga nakikinig dito sa ating channel at lalong-lalo na sa lahat ng OFW na kahit nasa ibang bansa sila, nakikinig pa rin ng mga ganitong kwento. At sa lahat din ng mga sabongero, shoutout sa inyo. Nalalapit na ang muli nilang pagsabak sa inaantay niyong episode. Yun lang. Maraming salamat. Simula na natin to. Matapos marinig ng pangkat ni Noli ang inilahad ng pinunong gabunan, nagbigay rin naman ng suhestyon ang ermetanyo.
Mabuti naman kung ganon. Dahil dyan ay magkakasundo tayo sa magandang palakad mo sa inyong hukbo. Oo nga pala, saan ba galing tong tuba na to? Mukhang ang sarap naman yata ng pagkatimpla nito.
Muling sabi ng ermetanyo. Bigay lang sa amin yung tubang yan sa kaibigan naming isang magsasakang dumaan dito bawat umaga. Huwag ho kayong mag-alala. Pabauna namin kayo ng ganon. Sabi naman ng gabunan. Matapos nilang kumain at makainom doon sa lugar, taos-puso naman silang nagpapasalamat sa mga nilalang. Maraming salamat din sa inyo mga Ginoo. Kung gusto niyong muling dumalaw dito, bukas ang baryo para sa inyo. Huling wika ng gabunan. Habang kasagsagan silang naglalakad, kahit papano, naging masaya naman sila dahil bukod sa nakakain na sila, nakainom din sila ng tuba na matagal na nilang hindi natitikman pa.
Nole, baka naman sa pagdating natin sa lugar mo, may ganito dong nakaantay sa amin. Kahit ilang tuba pa yan, uubusin namin yung dalawa ni Carpio.
Wika pa ng ermitanyo. Si Ambong Manong magtutuba yon. Paniniguradong marami yung imbak na tuba sa bahay nun. Sabat naman nitong si Danilo. Oo Manong, si Ambong pala. Magtutuba yon sa umaga bago pumasok sa aking manukan. Mamaya, itatanong ko sa taong yon yung hinahanap mo.
Sagot naman nitong si Noli. Makalipas pa ang mga oras, natanaw na nga nila mula sa kanilang kinatatayuan ang baryo nitong si Noli nasa malapit lang. Pagsilay nila sa kubong nasa gitna ng manukan, medyo naninibago sila sa kanilang mga nakikita na parabang nalipasan na yun ng kalahating taon o isang taon. Pagdating nilang apat sa mismong entradang gate ng manukan, nakita naman nila doon ang tatlong tauhan nitong si Noli habang abala sa paggawa ng mga kulungan ng mga manok niya. Habang sina Lando at ang dalawa nitong mga kasama, yung iba, nagsusunog ng mga dahon ng puno. Nang masipat sila ng mga ito, ngumisi lang naman silang apat habang nakatitig sa mga ito. Subalit, tila ba hindi sila nakilala ng mga ito. Ang sabi pa ni Lando sa kanila, pagbungad nito ay, "Magandang umaga ho sa inyo mga ginoo. Anong sa atin?" Wika nito nang marinig nila itong apat. Nagsitinginan lang naman sila habang bakas sa pagmumukha ang pagtataka. Dahil sa mga nangyari, sumagot dito si Noli ng, "Kung maaari sana, bibili lang kami ng mga tandang naming gagamitin sa laban. Meron pa ba?" Sagot ni Noli rito. Habang yung tatlo, patuloy lang sa pagngisi. Subalit agad rin silang nabusisan ng mga ito. "Teka, Noli, kayo ba yan? Naku, kayo nga!" Wika ni Lando habang hindi mamaliw sa pagmumuka ang pagkagulat at pagkagalak. Dahil sa reaksyon ng mga ito, doon nila napagtantong napakalayo na pala ng mga itsura nila kumpara nung di pa sila nagpasyang umalis sa lugar. Ang itsura kasi nilang apat, napakahaba na pala ng mga balbas nila, lalo na yung dalawang ermitanyo. Yung balbas nila, abot hanggang dibdib na. Tapos puro punit-punit yung mga kasuotan nila na halos lumaylay na sa kanilang mga katawan. Dahil sa ingay ng pangyayari, napalapit naman sa kanila ang halos lahat ng mga tao sa loob ng farm at purong gulat na gulat.
Noli? Danilo? Manong? Ano bang nangyari sa inyo? Bakit ngayon lang kayo muling nagpakita dito? Di ba ang sabi nyo, isang buwan lang kayong mawawala? Tanong sa kanila ng halos ng mga tauhan nitong si Noli. Maya-maya pa, nagsidatingan na rin ang mga kapatid nitong si Noli, pati na ang mga magulang niya. Ang ina niyo noon nang makita siya nito, umiyak itong nakayakap sa kanya habang patuloy siya nitong kinukurot sa kanyang tenga. Upang makapag-usap sila ng maayos, nagpasya silang humingi na muna ng makakain. At habang kumakain silang apat, doon na nagkwento ang mga tauhan ni Noli, lalo na nitong si Lando. Ayon sa mga ito, inabot ng isang taon at 3 buwan ang kanilang pagkawala. Simula nung nagpasya silang sundan ang dalawang ermitanyo. Ayon sa dalawang kaibigan ni Danilong sina Buning at Lidio, halos nawala na sila ng pag-asang babalik pa si Noli at Danilo. Kaya't ilang ulit na rin silang nagpasyang lisanin na ang lugar nitong si Noli at babalik na lang sa lugar nila sa Tanay, na hindi kasama si Danilo at itong si Mang Carpio. Ang buong akala kasi nila, patay na silang apat at wala ng pag-asang babalik pa sa kanilang lugar. Subalit, mariing pinaalala nitong si Lando sa mga kasama niya na hindi pangkaraniwang na tao silang apat at darating din ang panahon na makakabalik din silang buhay sa kanilang pwesto. Lalo na yung ina ni Noli, halos hindi na umasang buhay pa silang lahat. Pero dahil sa kilala ng ama ni Noli ang pagkatao nilang apat, naninindigan itong babalik sila, hindi man sa ngayon o di kaya sa susunod na mga taon. Nang marinig nila itong apat, halos nabulunan naman sila sa kanilang kinakain. Hindi sila makapaniwala na gano'n na pala sila katagal na wala. Biruin nyo, isang taon mahigit silang nawala. At yung dalawang ermitanyo, 2 taong hindi nila nakikita. Kaya't ang naganap ng araw na yon, matinding salo-salo ang nagaganap upang magpasalamat sa mga Panginoon at sa mga bathala na hindi sila pinabayaan ng mga ito.
Ang mga taong itinuring na nilang mga kadugo sa buhay. Dahil sa rami ng mga manok nitong sinuli ng mga alaga, kaya't hindi sila nahirapang kumuha ng mga karning lulutuin sa handaan. Mas lalong naging masaya ang kanilang salo-salo nang abutan sila ng mga maiinom na medyo nakakalasing. Makalipas pa ang ilang mga oras, bumalik na sa mga pamamahay ang mga magulang nitong sinuli at yung iba niyang mga kapatid. Boss Noli, hindi pa alam ni Goyo at Leroy ang pagbabalik niyong apat. Ang akala kasi talaga ng mga yon, wala na kayo dito. Nung una halos araw-araw yung nandito na nakatambay ka sa kasama kami at dito nagiinuman. Minsan, aakyat kami sa tuktok ng talon kung saan kayo nagsasanay noon. Doon kami nagiinuman at kasabay ng paglubog ng araw ay kasabay din kaming nalalasing. Habang binabalik-balikan ang mga alaalang, kasama pa namin kayo. Oo nga pala, palaging nagtatanong patungkol sa'yo si Monica. Naalala mo pa ba yung kapatid ni Goyo? Palaging nagtatanong yun sa'yo kung nasan ka na. Daldal naman nitong si Buning. Dahil sa pag-iba ng kwentuhan, naalala tuloy nitong sinuli ang babaeng unang nagpatibok ng kanyang puso. Pasensya na kayo mga kaibigan, dahil sa aming pagkawala, nag-iwan ito sa inyo ng labis na kalungkutan. Yung huli kaming nagpaalam sa inyo. Ang akala nga naming lahat, parang kahapon lang yung mga nangyari. Sagot naman itong sinuli habang halos mangingiyak-ngiyak. Ilang sandali pang pag-inuman nila, halos tinamaan na sila ng espiritu ng alak, maliban lang sa dalawang ermitanyong halos hindi nagsasalita. Matuunan lang ang tubang tinatagay nito. Oo nga pala, kamusta naman ang ating manukan habang wala kami rito? Tugon ni Noli sa mga tauhan niya. Ayos naman, Noli. Paminsan-minsan lumalaban kami ng itay mo sa bayan. Minsan naman nanalo pero mas marami talaga ang talo. Kakaiba talaga yung nandito ka pa. Wika naman itong si Buning.
Kaya ngang humina yung pag-akyat ng mga tao dito para bumili dahil sa unti-unting pagbagsak ng ating pangalan sa bayan. Sagot naman ni Nardo na kanyang isang tauhan. Pero kabaliktaran naman kay Goyo. Matapos nung magamot mo siya, parang siniswerte na yung propesyon niyang tinatahak. Kadalasan maraming panalo yon. Sabat ni Ambong na isa din niyang tauhan din. Subalit ang kwentuhan nilang patungkol sa kanilang gawain, napalitan yon nang magwika si Mang Carpio ng,
Mga iho, wala ba kayong napapansin kakaiba dito? Dito, sa paligid tuwing gabi.
Nang marinig ito ng lahat, pansamantala naman yung napatingin kay Mang Carpio. Ah, wala naman mano. Pero minsan, kapag gabi nakarinig kami ng mga tunog ng animoy ibon. Di naman namin yun pinapansin dahil alam naman namin hindi yun makakalusot dito. Sagot ng isa sa kanilang kasama. Makalipas pa ang mga oras, sumapit na ang 4:00 ng hapon. Kaya't napag-usapan nila ng lahat na nag-inuman na maglilibot sa buong area ng manukan ni Noli. At habang naglalakad sila Noli, kasama ang mga kaibigang halos lasing na lasing, halos pansamantalang nawala sa kanyang isipan ang mga naganap sa kabilang dimensyon. Nang makita niya ang mga manok niyang mga pinaghirapan noon, habang hawak-hawak niya ang isang linyada ng manok na nagbibigay sa kanya ng maraming panalo, bigla naman niyang naalala ang kaibigan niyang si Umar. Kaya't dahil doon, bahagya niyang nilingon si Leonardo na kasalukuyan ding tumingin sa mga manok niya. Nardo, matanong ko kayo, pumunta ba sila Umar dito? Tanong niya. Ah, oo noon Boss Noli. Halos 3 bisis sa isang buwan. Pero natigil din yon. Nung inabot na ng kalahating taon na hindi kayo nakikita niya. Kahit hindi man niya sabihin, nababasa namin sa mga mata niya ang pag-alala na yung pinupuntahan yung lakad. Ang sabi pa nga niya, Kumonsulta siya sa mga manghuhula kung ano ba talagang nangyari sa'yo. Sagot nito. Ah, ganun ba? Talagang napakarami na palang nangyaring hindi ko inaasahan. Sagot niya dito. Makalipas pa ang ilang mga minuto, pinili niya noong gumawa ng duyan sa ilalim ng puno ng alatiris habang pinagmasdan ang mga alaga niyang manok. Habang inaantay din ang pagsalop ng araw at sinariwa ang mga alaalang hindi matutumbasan ng salapi. Hindi kalaunan, nakatulog din siya sa duyan na yon. Hanggang sa muli siyang nagising. Nang makarinig siya ng dalawang matandang nag-usap papalapit sa kanya. Paglingon niya dito, nakita niya ang dalawang ermitanyo na nag-uusap habang tuloy sa pag-inuman at hawak-hawak ang isang tandang na pinakapaborito nitong si Mang Carpio. Kaya't dahil nagising lang din naman siya, pinili na lang niyang bumaba ng duyan upang makipagkwentuhan sa dalawa. O iho, andyan ka pala. Ito, tagay. <laughs> Alam mo iho, di namin lubos akalain ni Doming na nagawa niyo kaming masundan sa mundong inaakala na naming doon na kami mabulok. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, bigla kayong sumulpot doon. Wika pa ni Mang Carpio. <laughs> Simple lang, Manong. Dahil yun sa gusto pa namin kayong makasama sa lahat ng aming dadayuing laban sa ruweda. Wika niya sabay kuha sa isang libreta sa kanyang bulsa na nakukuha niya sa kubo ng ermitanyo. Paglabas niya ng libreta, inabot naman niya ito sa ermitanyo. Nang makita ito ng ermitanyo, ngumiti lang naman ito habang nagwiwika ng,
Sa'yo ko muna yan ipaubaya ang libreta na yan, iho. Bata ka pa. Marami ka pang suunging mga pagsubok. Magagamit mo yan sa susunod pang mga henerasyon. Baka naman pwede mo kaming samahan ditong umiinom.
Wika naman ni Manong Duming. Kaya't tumabi siya dito habang nakipagkwentuhan.
So hanggang dito na muna mga kaermitanyo. Anong masasabi nyo sa ating kwento? Nasasayahan ba kayo sa muling pagbabalik ng dalawang ermitanyo? At shoutout naman sa lahat ng mga sabungerong nag-aabang. Isusunod din natin ang 114. Yun lang. Maraming salamat. Hanggang sa pagbabalik ng Ang Ermitanyo.